Hello again, mga kababayan. Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon po ay pag-uusapan natin si BBM. Oo, wala namang ibang talagang sikat na sikat ngayon, kundi siya lang naman talaga. <laughs> So guys, meron ng mga tao at saka hindi yung mga congressman ha, mga ordinaryong tao ang alam mo yun, nagsasagawa na ng nag-a-arrange na para sa impeachment case kay BBM. Oo, talaga naman, no? Siguro mauuna pa to siya kay VP Sara, no? Kasi talaga naman kung nag-serve lang talaga siya with all his heart, yung hindi ka makikinig kasi yung iba sinasabi nila na tuta lang daw si BBM ng kanyang asawa, ni Romualdez. Meron pa nga nagsasabi na yung mastermind talaga daw dito ay si yung anak niya. Yun daw yun. So, alam mo nyo, madami tayong naririnig, pero isa lang naman talaga eh. Kung nag-serve lang talaga siya ng matino, no? Talagang mamahalin naman talaga siya ng mga tao eh. Yung ganun. So guys, ito na. Panoorin natin to.
Inihayag ngayon ng senatorial candidate na si Norberto Gonzales na may mga grupo nang naghahanda para isampa ang impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Samantala, sinabi rin ni Gonzales na maaaring tumayong broker si Senator Imee Marcos para palitan ang Pangulo sa pwesto. Si Almar Forsuelo sa detalye.
Nababalita
Ito si ano, hindi naman to ano eh, hindi naman to PDP candidate eh, di ba? Pero meron silang mga ano na impeachment, di ba? So hindi lang naman talaga lahat pro Duterte yung nag-iisip ng impeachment, yung hindi masaya, kundi majority talaga sa mga tao hindi na masaya.
ko na marami naman talaga nagpaplano na file ng impeachment si Pangulo pagbukas ng Kongreso.
Ito ang sinabi ng dating kalihim ng Department of National Defense at ngayon senatorial candidate na si Norberto Gonzales sa eksklusibong panayam ng SMNI News. Ayon kay Gonzales, ang ideya ng pagpapalit sa Pangulo ay nagmumula mismo sa mga ordinaryong Pilipino na kanyang nakakausap sa pag-iikot sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Yung
Oh, di ba? Ordinaryong tao mismo yung gusto magpa-impeach sa kanya. Yung kay VP Sara, talaga naman nating makikita naman talaga nating politika. Kasi mga congressman lang na ano, Binayaran ang nagpa-impeach sa kanya. Pero dito guys, mga ordinaryong tao na talaga, no? Hindi na talaga mga ano yun, mga nasa kongreso.
Yung nangyayari sa lipunan natin ngayon, mayaman, mahirap, talagang gusto daw nila pagbabago.
Di ba?
Malinaw nga raw ang gusto ng taong bayan at ito ang pagbabago sa takbo ng politika sa bansa. Anya, marami na ang dismayado sa mga politiko na tila walang nagagawang tama.
Correct.
Nakikita raw ng mga tao na walang tunay na pagbabago at paulit-ulit lang ang sistema. Dagdag pa ni Gonzales, hindi lang simpleng reforma ang hinahanap ng publiko. Gusto nilang maramdaman ang pagbabago ngayon. Nasa pananaw niya, ito ay nangangahulugan ng isang mas radikal na hakbang, ang pagpapalit ng gobyerno. Binigyan diin
Ano kasi 'to, alam mo yung mga tao kasi, yung sa panahon ni Duterte talaga namang na as in amaze yung mga tao sa pagbabago. Kaya akala natin, eh, mapapatuloy yun. Kasi nga 'di ba, yun yung ano nila, yun yung ano nila ni VP Sara during their campaign na unity and continuity. So akala natin patuloy yung pag-unlad, patuloy yung pagbabago ng Pilipinas. Alam mo yung mga kalsada namin dito sa Mindanao, guys, 4 lanes na, sobrang ganda tingnan. Tapos biglang, naku, grabe. Grabe yung korupsyon, biglang grabe yung grabe, wala ka nang masasabi talaga. Kasi wala silang, yung mga buwaya, walang nagawa sa panahon ni Duterte. Kaya yan ngayon times 4 yung power nila, grabe.
ni Gonzales na mayroon ng grupo ng mga Pilipino na naghahanda ng impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at naghihintay lamang ito ng isang mambabatas na magpapasa nito sa Kongreso. May ilang grupo na anyang naghahanda ng mga dokumento para sa isang impeachment case laban kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Gayunman, dahil raw mga ordinaryong mamamayan lamang ang nasa likod nito, kinakailangan pa nila ng isang kongresistang pipirma bilang sponsor upang maging opisyal ang proseso ng impeachment. Samantala,
So guys, 'di ba, kailangan lang nilang isang kongresista na pumirma para mapasa na talaga 'to, no? Maisampa na talaga yung impeachment case. So guys, so hindi lang tayo guys magiging ano pa yun? Wag lang nating straight vote yung senatorial candidates ng PDP, kundi isipin din nating mabuti yung mga congressman guys, kasi ngayon lahat ng mga tao nakatutok sa mga senatorial candidates, ganun ganyan. Guys, importante din yung mga congressman. Kaya isipin nating mabuti yung mga congressman na iboboto natin, hindi yung nagbibigay lang sa atin ng akap, ng mga ayuda ay iboboto na natin. Katulad dito sa amin, no? Grabe.
Sobrang baha ng pera, pero ilan-ilan lang sila yung nakatanggap. Wag ganun guys. Isipin natin ang mabuti. Kaya nga dito sa amin, yung dalawang congressman namin dito sa Surigao City, puro pumirma sa impeachment. Kaya wala akong iboboto. Ewan ko sa inyo, wala akong iboboto. Yung isa pa talaga, si Barbers, yun yung ano, chairperson ng Quadcom. Kilalang kilala nyo yan, di ba? Nako, ewan ko talaga. Nako, ang hirap-hirap.
Samantala, tungkol naman sa hamon ng dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo kay Senador Imee Marcos na sampahan ng impeachment ang kanyang kapatid na si Bongbong Marcos, ito ang naging sagot ni Gonzales.
Ang nakikita ko lamang sa ngayon, kunyari yung kapatid niya si Senator Imee Marcos, maganda yan na kung siya ititindig at sabihin na ako handa akong kausapin.
Nako.
Nilinaw ni
Ayan, nako talaga. Iboboto ko na siya. Oo, totoo yun. <chuckles> Pag ginawa niya yan, ngayon dapat niya gawin yun. Kasi pag after na sa halalan, hindi na siya mananalo, of course. Ngayon dapat niya gawin para talaga yung mga tao maniwala sa kanya at iboboto siya. <chuckles> Naku, go Imee! Naku, bibilib talaga kami sa'yo pag ginawa mo yan.
Gonzales na magandang hakbang kung tatayong broker si Senator Imee para sa isang panibagong eleksyon. Anya, bukod sa galit ng maraming Pilipino sa kasalukuyang administrasyon, patuloy rin ang pagbaba ng ratings ni BBM.
Kung gusto ni Senator Imee Marcos na gawin niya, maganda yan. Na maging broker siya ng isang panibagong eleksyon para makuha ang mandato ng taong bayan kung sino talaga gusto nilang mamuno.
Totoo.
Pwede niyang gawin yan. Dahil pabagsak ng pabagsak yung rating ng ating Pangulo, parang nalalapit na na marami rin ang magsasabi na baka maganda palitan na natin ng gobyerno ngayon na. Yun ang nakikita kong sentiment.
Para sa Diyos sa Pilipinas,
Kasi daw, pagpaabutin pa ng 2028, baka wala na po tayong country. <chuckles> So yun na nga guys, ano bang masasabi nyo sa isyong ito? Ano bang masasabi nyo sa balitang ito? At kung mangyayari talaga tong impeachment, sino kaya yung ipapalit natin kay Bongbong Marcos? Kasi pag sinabing si VP Sara, nako, sasabihin nila, yun kasi yung impeachment na yan, mga DDS lang yung gusto niyan. Kaya yan. So talaga guys, anong masasabi nyo? Kaya nako, thank you so much talaga for watching guys. Don't forget to like and subscribe to our channel. Bye!